Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Bernie Birocha from Antipolo City. Kamusta yung aking mga avid subscribers at aking mga viewers? Thank you very much sa support, guys. So, kamusta naman po tayong lahat, diba? Sana okay lang po tayong lahat. So, yun nga, ano ba pag-uusapan natin ngayon, guys? Wala lang magawa kaya binlog ko to, diba? Share ko lang, diba? Wala namang masama mag-share. Anyways, vlog tuloy. Anyways, guys, according nga dun sa aking title ng aking video na to is tungkol sa veeners. Yun nga. Kasi pinag-isipan ko kung anong gagawin ko sa ngipin ko, kung anong maganda, diba? So, buti na lang nakita ko yung si Vice Ganda sa It's Showtime, di ba? Kasi yung ngipin niya is pinaganda niya, di ba? Maganda naman kasi mahal. So, naisipan ko na gawin din yun, di ba? Siyempre, huwag tayong magpapakabog. So, yun nga, nagpunta ako sa dentist ko. Siyempre, inquire, inquire, di ba? Tanong-tanong kung anong maganda, kung anong dapat. So, yun nga, na-advise sa akin ng dentist ko na makisunod ka sa uso. Kasi uso ngayon nga to, di ba? Para magkaroon ka ng perfect smile and perfect set of teeth. Sorry, di pa ako sanay kasi nga kagagawa lang ng aking teeth, guys. So, ito nga, ayan o, pina-veneers ko siya, guys, oh. Yun o. Di ba ang ganda, guys? Pina-veneers ko yung ngipin ko. So, yan, social, di ba? Ang ganda. Perfect smile talaga. Diba? So, hindi ka man na mahihiyang ngumiti or makapag-usap sa mga tao. Dahil nga maayos na yung ngipin mo, diba? So, pina-veneers ko to. Siyempre, yan. Hindi naman siya masakit. Actually, guys, hindi siya masakit. Magiging excited ka lang doon sa magiging result. Ka halos <clears throat> abang-abang ka doon sa magiging result nga itong veneers mo. So, ito nga, guys. Oh. Diba? Di pantay-pantay na. Tapos, maputi yung ngipin mo, maayos, diba? Oh, diba? Yan.
So, thank you sa dentist ko sa paggawa niya itong ngipin ko, di ba? Di ba, makakapag-smile ka na ng maganda, di ba? Hindi ka na mahihiya dahil maayos ng ngipin mo, di ba? Sa baba at taas, di ba? Veneers, how much is this, guys? Di ba? Thank you sa aking sponsor, sa mga friends ko, sa family ko, sa mga basta tumulong, guys. Thank you. At na-achieve ko tong perfect smile teeth ko. Diba? Anyways, guys, thank you for watching and sana na-inspire ko kayo ng, diba? Magpaayos din kayo yung ngipin para masarap yung ngiti, diba? So anyways, thank you for watching, guys. Continue supporting my YouTube channel and mag-upload na ulit ako ng maraming bagong videos for you to watch, guys. Diba? So anyways, thank you for watching. Mabuhay Pilipinas. Stay safe and keep smiling. Bye, guys!